Salamat lang taon nga na ko'y grasya mga makapatambal ko sa kong kamot.
Ngayon po ay nandito po tayo uh, sa lugar kung saan uh, mayroon pong isang tao na nakatira sa isang bahay na hindi pa natapos na ano po, may karamdaman. So mayroon pong nakapagturo sa atin kanina. So binalikan natin. Meron po tayong dalang bigas, groceries. Alamin muna natin kung ano pong kalagayan ng isang uh, kuya po na nakatira sa dyan sa hindi pa natapos na bahay. So dito daw nakatira si kuya. Kuya!
Oy.
Ang mong ginahimo diha?
Eh, dito ta.
Ha?
Dito ta.
Magtanghalian kayo? Dito lang si siya mag ano, magsaing. Saka dito na rin siya matulog. Malaking bahay pero hindi pa natapos. Kumusta? Ha?
Dito ta.
Ano ito sa sudan mo, kuya?
Akong kamot. Wa nautan og tuloy.
Utan og tuloy?
Hmm.
Naunsa man imong kamot kuya?
Disgrasya oy.
Disgrasya?
Hmm.
Naunsa pagkahitabo ah?
Kuan kanang hulman ta sa hollow block ni ko'y helper.
Hmm, nagtrabaho ka sa una sa kining halublakan?
Hollow block Hmm.
Nya naunsa man na siya na disgrasya?
Helper ko ni kada hapon limpyo man.
Hmm, mao ba?
Nya gahi mo kay ng simento imong kion.
Nya imo na nang napa-check up kuya.
<clears throat> Nabhonaran ni kausa.
Hmm, kailangan gyud na siyang ipa-check up og usab kuya kay nihubag maayo, mamaga, saka sobrang payat na rin ni kuya.
Lagi sakit kayo eh, hindi mo takalihok. Hmm.
Pangalan, pangalan din mo kuya?
Irwin.
Erwin, may asawa ka ba?
Hmm. Awa na buwang me.
Huwag na, may anak?
Oh.
Saan ang anak ninyo ngayon kuya?
To sa udlot.
Sa Udlot, may asawa na rin, nanay, asawa po.
Ah, na na may wapa. Eskwela pa siya kuan.
Ag eskwela, pila ka buok sad anak nimo kuya?
Hmm. Usara.
Usara?
Hmm.
Babae ba, laki?
Laki.
Uh, ilang taon na rin kayo? Pilang sa edad mo?
Dugay na.
Ay, pila na sa edad nimo karon?
Karon?
Oo.
Kuan. Kurte sing ah kurte say.
forty-six na.
Hmm.
Imuha na yung bahay diri kuya.
Sa akong ayaan, nahon agma kong bahay diha eh.
Sa imong iyaan. Ah, nahunag ang bahay ninyo.
Hmm, balhin ko nga rin.
Mm, maayo kay gipapuyo ka diri sa imuhang iyaan. So, wala jud kay mga kwarta-kwartahan kuya no, kay naa man kay kini sakit oh, maayo unta na no ato nang i pa-check up para makatumar ka og tambal, no?
Wala lagi kay sakit kayo eh. Naargi diri. Oh, mm.
Antibiotic ba ron para sa imong kamot?
Mm.
Para makalihok-lihok ka, makapag ka kining makapangita-ngita ka kanang makwartahan.
Oh.
Hmm, ikaw ra jud usa nagpuyo diri.
Ako ra?
Mao ba?
Hmm.
Taon sad no?
Ako ra usay.
Oh, nasa kay mga igsuon diri kaya dool.
Oh, ako igsuon sa kuan. Trabaho man.
Ah, nagtrabaho.
Sa Cebu, oh.
Hmm, mao ba? So pagkatigaan lang ka diri pagkaon sa imuhang parinti, sa imong mga kadugo.
Oh. Hmm.
Hmm, kaon sa kay alauna na ra ba?
Hmm, ag ag agnina ko sig kaon.
Papaspo ka. Hmm.
Ako alang langaw lagi sig tugdo na ni.
Oo, gyud. So ilangan gyud na kuya no nga atong mapa-check up lang ta ba no sa doktor para masitaan kag tambal nga para na imuhang kamot nga nahubag.
Paita. Oh. Mao lagi.
Parang maayo sad ba makatumar kag tambal ba no?
Hmm.
Mm. Yan po si kuya kawawa.
Grabe sakit eh.
Mm.
Di ko katawag magabi, maglingkod ako diya.
Mm, maglingkod ra ka diri kuya, diri ra ka ma matulog aning ano tawag nito?
Hmm? Oh. Gat, oh, lantay.
Upuan, papag. Mm. Mm. So, buti na lang dito, hindi ka mabasa, no? Hindi ka maulanan ba?
Oo. Morgi.
Dugay na ba na natabo kuya?
Dugay na eh, buwan na ni.
Buwan na?
Hmm.
Mo ba? Ah, kining problema sa imuhang kamot, no?
Tanawa ko do. Naba, hmm, apa kong tiil eh. Bag, bag, bag gining na ayo pod.
Nung sa nimong tiil kuya? Mura mo nagipangagod kuya?
Dili. Mo ni ubana?
Ah, ah, mauna siya.
Ani? Mur murag allergy ko sa kanang singa nang kuan simento.
Siminto?
Nya sige ano ko ning agwa sunada mo akong kuan taon.
Hmm. Hmm. Hugasan.
Hmm.
So, magpasalamat sa ta sa imong mga kaliwat nga wa sa kanila pasagdi.
Oo.
Gitagaan sa kanila pagkaon, no?
Pagkaon. Mm. Di ko na pasagdan, tabangan ko nila.
Kanang na ako ihatag nimo karon nga ayuda ha.
Mm.
Mm, hinaot ko nga makatabang.
Salamat, salamat. Salamat na taon kaya ako ni patsikap dito balik.
Mm. Mm. Pero kaya ba nimong maglungag?
Bugas sila.
Di na kaya?
Di na eh.
Di na no, kay lisod sa kay imong kamot, no?
Pet-pet yay ko sa galon gahapon sa kabuok nga nagkaos ko litso magyog galokapa diha okay way kusog akong tuo mo kung kusog niya.
Mm. Mm. Sige kuya.
Wa.
Mm.
Sige kuya, kanang nakoy hatag nimo ha. Ha?
Oh, sige.
Mm, sige kuya, ha, kadyot lang ha.
Oh, ah.
Wata ko, tiwas sa kaon. Yan po ang ulam ni kuya eh. Tuloy.
Oh, tuloy lagi gutan no.
Sa kagulay. Mm, sige kuya, kaon sa. Kano ano mo si Irwin ay? Igon sa pa mo.
Pag umangkon sa kong uban.
Mm.
Ipa-check up na siya igsuon, da, da ra pa siya tabukon bitaw.
Mm. So ato na ipa-check up siguro usab na para makainom sa tambal ba, no?
Mm. Ibili ko ng
Yan po, uh, nagisuyo po tayo sa mga kapitbahay nila dito. Ito po yung ano natin, uh, biyaya ni Kuya Irwin.
Oh.
Yan kuya, meron tayong uh, groceries, madami po ito.
Oh.
Halos kumpleto, may mga gatas, biscuits, saka mga dilata, meron tayong bigas.
Oh. Oh.
Ha? Ito po bigas.
Salamat kayo.
Matagal-tagal na ito maubos niyo.
Salamat.
At saka bigyan rin kita kuya ng pangpa-check up sa kamay ninyo, ha?
Okay, ugma ako ma pwede mo ngadto ugma oh.
Oh, ha?
Siguro ko ni.
Sumakay ka lang ng tricycle o bao-bao.
Anay motor ya akong kuan may tighatag ni og kaon, may may akong sakyan og papunta.
Oh. Oh. Ito kuya, tanggapin po ninyo.
Ya, salamat kayo.
Oh. Ito, dagdagan natin. Ito kuya, ha?
Oh.
Ayan, maraming salamat po sa ating anonymous sponsor.
Oh, salamat kayo ha. Mga ko pasalamat sa inyo nga gitagaan ko tabang may kwarta pa one five.
Mm-mm. Mm-mm.
Daw pasalamat gyud.
Mm-mm.
Kay ugma adto ko sa doktor ugma po.
Mm.
Kay dugay ko nagplano nga og napay kwarta ngadto
Mm.
sa akong mga pikin.
Na naman kay kwarta karon ugma ay isayo na ha.
Oh, sayo.
Ah, siguro maka magpamahaw para ma-check up na siya nya matagaan kag tambal, no?
Oh. Oo. Salamat kayo.
Mm.
Salamat lang taon nga na ako'y grasya mga makapatambal ko sa kong kamot. Kay gitagaan ko hinabang sa Ginoo. Mao gyud ang ako ah, pagampo.
Sige kuya, ah, walang anuman.
Oh.
At unang-una magpapasalamat din tayo sa Panginoon, no?
Oh. Oh.
Pangalawa sa ating sponsor. Yan po. Ah, sige kuya, hindi na ako magtatagal pa.
Oh, sige. Oh.
Ah, kasi may paparating na ulan, no?
Oh.
Ah, sige kuya.
Oh.
Sige, bye-bye.
Um, salamat kayo ha.
Uh,
Salamat kayo. Ako ni siguro ugma.
Mega mega love shout out Miss L C one thirty, Sir Eric Matrisawaga, Ate Nida sa atin Liz, Sir Steven, Melbourne, Australia, Sir J from U K, shout out sa inyong lahat. Sa ating mga viewers, mga sponsors, maraming maraming salamat po.